Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Grace. Today is March twenty-one. At ito nga ang ating na-harvest ngayon. Ito ang aming na-harvest ngayon na talong at ng upo at patola. Yung patola ko kaya konti lang kasi bago pa lang siya, hindi pa talaga yung totally na nagbunga ng marami. So yung upo naman ay matanda na. So ito ang ating listahan ngayon. Listahan ng upo, sili at nung talong. Yung talong kasi namin dito ay dalawang klase. Ang um, sineseparate kasi namin yung big size and then yung medium size kasi magkaiba yung presyo niya. Uh, nung last na nag-harvest kami, ang presyo ng big size na talong ay thirty-five pesos per kilo and then yung medium size ay twenty-five per kilo. So, eto ngayon, nag-harvest na naman kami March twenty-two. Uh, nilalagay namin dito sa tricycle, hindi namin talaga siya totally na binubuhat dyan kasi mabigat nga yan. So, dyan namin isinasakay sa tricycle kasi nakita nyo naman medyo malayo. So, eto nga, nakapak na nga tayo. Eto yung na-harvest namin, sili. And yung sili, ang presyo ng sili last na nag-harvest kami is fifty. Then, yung talong is thirty-five. So, hindi natin alam kung magkano naman ang presyo kasi hindi pare-pareho yung presyo everyday kasi yan nagbabago yung presyo dito sa amin. So, hindi, wag mong expectin na yung presyo ng nakaraang na nag-harvest ka ay ganun pa rin yung presyo. Minsan kasi tumataas at bumababa. So, eto na yung ating listahan ngayon ng upo, patola, sili, then talong. Nakita nyo naman big and medium. So, mamaya pupunta yung buyer dito. Ipapakita ko sa inyo kung magkano yung kwentahan at kung magkano yung income natin every harvest. Ayan. Um, nag-harvest tayo every, every other day or like three times, three times a week. Yan. So, eto, harvest namin to nung March twenty-one and March twenty-two kasi walang bayad. Nung hinakot ito, wala akong, wala ako dito sa bahay, so hindi nabayaran. So, eto na nga yung buyer ko, hinahakot na nga yung talong, sinasakay na doon. Yan yung kinaganda dito sa buyer ko. Siya yung mismong pumupunta dito sa bahay. Kasi sabi ko siya na yung pumunta kasi uh, hirap akong mag-drive dyan sa tricycle namin. So, sila na yung pumupunta talaga. Yun yung kinaganda doon. Ayan na, nahakot na, nilalagay na dun sa may kolong-kolong nila. And then, magkakwentahan naman kami ng aking, ng kanyang asawa. So, eto ang ating um, listahan. So, ayan na nga ang bayad ng ating gulay. So, yan muna ang ating for today's video. Maraming salamat sa lahat ng nagwa-watch. Thanks for watching. God bless everyone. Bye!